Sumailalim na sa Regional Validation ng gulayan sa barangay ng Imelda Valley sa lungsod ng Palayan bilang kinatawan ng Nueva Ecija para sa Regional Best Gulayan sa Barangay na gaganapin sa November twenty-one, twenty twenty-four. Ayon kay Regional G S B Focal Person Christine Joy Corpuz ng Department of Agriculture Regional Field Office three, layunin ng naturang programa na makapagtatag ng gulayan sa kanilang lugar na gagayahin o susundan naman ng sampu hanggang labing lima o higit pang kabahayan sa barangay. Anya, nagsimula sa mga local government units noong twenty twenty-one sa panahon ng pandemya ang programang ito ng Department of Agriculture at mas pinalawig sa mga barangay kung saan one hundred thirty gulayan ang nabuo sa Central Luzon, habang tatlumpu't walong gulayan sa barangay naman ang naitatag ngayong taon. Inihayag naman ni Acting Provincial Agriculturist Doctor Jovit Agliam na sa anim na naging kalahok sa provincial level competition ng G S B, ang gulayan sa Imelda Valley ang pasok at wagi sa mga criteria gaya ng dapat ay may six hundred square meters na lupain na hindi dapat binabaha. Dapat tinutularan o ginagaya ng mga kabarangay kung saan kung anong mga gulay ang nakatanim sa mother gulayan ay dapat ganoon din ang nakatanim sa bakuran ng mga kabarangay. Dapat ay gumagamit lamang ng mga natural at organikong mga pataba at pamatay peste. Sinabi din ni Doctor Agliam na nanguna ang pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa buong Central Luzon na sumuporta sa naturang programa para sa sustenableng produksyon ng pagkain para sa mga mamamayan. Bilang suporta sa panimula ng mga barangay sa pagtatanim ng mga gulay, ay nagkaloob din ng kagawaran ng mga libreng binhi, buto, garden tools, organic fertilizers at iba pang farm inputs sa mga kalahok. Nagpahayag naman ng kagalakan si Kapitana Josephine Del Rosario dahil sa kanilang pagkakapanalo sa provincial level at pagkakataong katawanin ng lalawigan ng Nueva Ecija para sa regional level, na kahit first time nilang sumali sa naturang programa ay napatunayan anya nilang sa pagtutulungan ng lahat ng sektor ng kanilang barangay, bayan at probinsya ay mapagtatagumpayan nila ang kanilang mithiin. Sa pamamagitan anya ng gulayan sa barangay ay magkakaroon palagi ng libreng gulay para sa mga mamamayan. Kaya sana anya ay mas mapalawak pa ito sa buong probinsya para kung anuman ang maaari nang makuha mula dito ay hindi na kailangan pang bilhin sa mga pamilihan.
Po, hinihikayat ko na rin po ang lahat po ng mga barangay na sana po ito po ay maging uh, inspirasyon po, maging model po na mahikayat po namin po kayo na tayo po ay magsimula at magpatuloy uh, sa ating mga programa at adhikain po sa larangan ng pagugulay sa barangay dahil napakalaking bagay po nito. Dahil sa pamamagitan po nito, maraming bagay na hindi na po tayo bibilin sa merkado.
Ang mananalo sa Top one Regional Best Gulayan sa Barangay ay mag-uwi ng three hundred eighty thousand pesos. Ang Top two ay makakakuha ng two hundred thousand pesos at ang Top three naman ay tatanggap ng one hundred thousand pesos. Kasama sina Jeffrey Gonzalez at Jeremy Ramos, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.